Matagal lang tanong to at tanong lagi ito ng karamihan, bakit may mga taong ang hilig mang-agaw ng may mahal ng iba? Or ang hilig agawin yung may nagmamahal na? Hindi ba kayang humanap ka ng ikaw lang ang mahal at ikaw lang ang nagmamahal? Hindi mo kaya, upo ka muna doon na mapag-usapan natin. Okay.
Best friend ko po siya dati.
Best friend mo, anong ginawa ni Tinay sa iyo?
Pinagkatiwalaan ko siya, pero inahas niya yung asawa ko.
Asawa ba o kasal, Mama Karla, kasal ah?
Kasal ba kayo?
Opo.
Ay.
Okay, so asawa mo talaga. Si Tinay ang iyong best friend ng ilang taon na?
Opo. 2 years po kami na
2 taon na kayong magkaibigan. Paano mo masasabing inahas na ang iyong asawa?
palagi siyang pumupunta sa bahay.
Okay, okay.
Pinagkakape ko pa siya. Hindi lang basta kape.
O bakit? Yung asawa mo ba ay...
Pati almusal, binibigay ko sa kanya.
Yung asawa mo, anong... Kasi it takes two to tango. Ibig sabihin sa isang magkaparehas na sayaw ay hindi nabubuo yan ng mag-isa lang, no? Tinay, ano ba ang totoo?
Ate Karla, unang-una sa lahat, hindi ko pa inagaw asawa niya.
Okay.
Asawa niya mismo nagpakita ng motibo.
Ah!
For your information!
Pera!
O pera!
Pera!
For your information!
Kailangan ko! Hindi gano'n pera!
Hindi pera!
Pera!
Ano, hindi daw ganun, pera.
Ano?
Okay, teka lang ha, babalik tayo doon. Okay, Tinay, bakit mo sinasabi na yung asawa niya ang nagpakita ng motibo? May nangyari ba sa inyo?
Meron naman po.
Kapal na mukha mo?
Kaya lang
Pero,
Ang kapal na mukha mo!
Carla, dala ng pera, ng pangangailangan.
Ah, pera.
Sinasabi mo sa akin, pera lang?
Dahil single mother din po ako.
ang kailangan mo ay pera sa asawa ni Nilda.
Opo. Opo.
Bakit? Mapera ba ang asawa mo?
At the time na nakilala ko,
Wala po! Ako nagtatrabaho! Ang kapal nga ng mukha mo eh!
siya naman po nagparamdam talaga sa akin na ano, gusto niya ako.
Paano siya? Paano?
Na gusto niya ako, gusto niya kami magsama.
Gusto niya magsama?
So,
Ganda mo naman! Ganda mo talaga!
meron ka matres? May matres ka? May matres ka? Oh.
Okay.
Wala matres.
Sinasabi mo na losyang na ako? Ha?
Oh.
Ganon? Ha? Bakit? Ha? Kapit ka lang naman!
Iniwanan ka nga, di ba?
Ha? Bakit?
O, iniwanan ka nga, di ba?
O, bakit?
Ano gusto mo gawin ko? Iniwanan ka nga, di ba?
Ah, sige, maganda ka, pero ano, diskarte mo?
Oh, talaga. Maganda ako. Proud to be.
Wela, may ebidensya ka ba na nilalandi ni Tinay ang asawa mo?
Wala.
Meron din po, meron din
Paano?
Wala.
po.
Ano?
Puro chismis lang.
Yung ginagawa niya ho kay Ate Nilda, ginawa niya rin ho yun sa asawa ko.
Paano?
Oh, tingnan mo!
Kinachat niya rin yung sa Messenger.
Kapal talaga ng mukha mo!
Through text din. Kasi yung asawa ko po, masipag. Nakikita niya siguro na laging araw-araw pumapasok. Akala mo may makikita ka sa asawa ko? Ha?
May nagawa ba?
Wala.
May nangyari ba? Wala naman, di ba?
Ano hihintayin ko? Kaya nga ako nandito kasi hihintayin ko pa na may mangyari sa inyo.
Puro kwento? Puro kwento lang? Puro chismis?
Ha? Ano puro chismis?
Oh. Pag ganyan ang mukha, hipon, talaga mga malala, mambababae talaga
Ako nga yung sinasabihan niyo na chismosa. Oh?
Ano yon, Tinay?
asawa niya.
Ikaw! Anong
Pagka ganyan, ano?
Ako?
klaseng mukha mo?
Itsura ko, te?
Ha?
Itsura ko, te?
Oh, bakit ano itsura mo?
Bumababa ako sa level mo?
Oh, sige! Ah!
Bakit?
Umayos ka naman!
Bakit?
Ang ganda niya!
Umayos ka naman, te! Umayos ka naman!
Nyo.
Anong pinag-uusapan sa'yo?
Tatawa ako sa'yo.
Ano daw ako, bungi daw ako. Oh, hindi daw ako maganda.
Oh, hindi naman totoo yun.
Oh, hindi ka wala lang tayo hindi maganda. Talaga?
Bakit nangyayari ito sa inyo? Bakit buhay na buhay ang marites sa inyo? Hindi ba kayo nagkakasundo-sundo?
Kahit sa barangay naman po, Ate Carla, may mga ganyang bagay eh.
May mga chismosa.
Kanya-kanyang chismis.
Okay, pero may mga anak kayo, hindi magandang ehemplo ito sa mga kabataan.